Wow! Woo! Wow! Ayun, ang dilim dun, oh. <laughs> Shoutout nga pala kay uh, Rico Forlanda ng uh, Makabare, Barcelona, Sorsogon. So shoutout po. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. Shoutout din kay Cha Frago ng San Bernardo, Bulusan, Sorsogon. So shoutout. Shoutout po. At shoutout din kay Lrae T V, Earl T V. Shoutout sa iyo, Paps. Uh, manatiling uh, kalmado at alerto palagi sa biyahe mo. Shoutout. Shoutout din kay uh, Loreta Rama ng Pilar. Shoutout po sa inyo dyan. So grabe yung ano dun, oh, kadiliman, oh. <laughs> Sinusuong. Uh, hinano natin. Uh, tawag dito, sinasalubong natin yung kadiliman na yan. So wala akong pakialam sa'yo. Kung gusto mong ibuhos ang ulan, ibuhos mo. Shoutout din kay Jom C ng Panaypoyan, Bola, Camarines Sur. So shoutout sa'yo, Paps. Ah, ingat palagi. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, ah, magandang araw sa'yo dyan. So kailangan natin bumalik sa exclusive motorcycle lane dito sa may Batasan, Batasan. Ayan na yung kadiliman. Nararamdaman ko na yung ambon-ambon. <laughs> Shoutout din kay uh, John, John Enad. Uh, at shoutout din sa Dodong Buyok T V. Shoutout sa'yo, Paps. Ayan na, lamig na. Woohoo! Ge, buhos mo yung ulan mo! <laughs> Woo! Ge, ang kadiliman mo, ano? Putang dilim niya, no? Buhos mo yan. Shoutout din kay Paps Nole Gueta ng Matnog, Sorsogon. So shoutout sa'yo, Paps. Magandang hapon. O magandang gabi na sa inyo dyan. <laughs> Parang ano lang din. Alam mo, parang ano, no? Parang uh, ibang bansa lang eh, no? So shout out, shout out, shout out, shout out, Paps. So shoutout din kay Paps Enriquez Chito ng Pasig City. So shoutout sa iyo, Paps. Maraming salamat sa suporta palagi. Magandang hapon. Shoutout! So shoutout sa mga Paps natin dyan, ha. So shoutout sa mga nagpapa-shoutout. Kung gusto niyo magpa-shoutout, uh, comment lang kayo sa comment section. Shoutout natin lahat yan. Mas mainam kung lalagyan nyo ng uh, kung taga saan kayo para mas astig. So, yun, manatiling alerto, maingat at kalmado palagi sa mga biyahe nyo. Ang dilim-dilim na, kailangan ko ng bilisan kasi baka maabutan ako, na, maabutan ako ng ulan. Pisyo! Let's go! Oh! Woohoo! Ayan. <laughs> Okay, bilis, mamaya tayo magkapote pag malakas na yung ulan. Yung mababasa na ako para hindi sayang. Wala pa namang tulo, oh, wala pa namang ambon. Madilim pa lang. Sana mabit natin yan. Yung kadiliman na yun. Ay, no, dilim oh. Uy, bagong spalto dito. Nice oh, nice oh. Nice oh. Nice one. Ayun na, nararamdaman ko na pumapatak-patak na. Hindi, siguro nito umuulan na doon sa likod eh. Papunta na dito yung ulan eh. <laughs> Ano, wala pa yung ulan, no? Ang dilim kanina. Ano, asan ka na? Ulan. Kala ko ba nag-ano ka ng kadiliman? Pinoprovoke na nga kita eh. Ayaw mo pang umulan eh. Ang dilim-dilim mo na kanina eh. Wala ka pala eh. <laughs> Nandito na ako sa kulay blue oh. Wala ka pa rin. Ano? Ano? Namumulan ka. Wala ka pala eh. <laughs>